Kasi wala namang ano, wala naman siya sa spiritual.
Hmm, yung pag ano niya, nadali ito nung nag-gym siya.
Tubig.
Siguro nung nag-gym siya, uminom ng sobrang lamig, siyempre.
Lamig ang meron sa'yo. Anuhin mo yung ano, jacket. Lagyan natin ng langis yung likod.
Kaya, niluto mo nga pa, sabi niya sa akin. Bunsong anak ko ito sa unang asawa ko.
Sus, mainit yung likod mo, no? Nasa ilalim yung ano.
Oo. Nasa ilalim yung ah, init, sabi ko.
Kailangan may pawis ito. Hmm, pasma. Dapat pagpawisan ka.
Ah, kaya pala pag <clears throat> kahit umulan, kahit ano, utos o nila, kahit kararating galing sa school, naka sapatos, pagkatapos uutosan kahit bas maba, umuulan.
Pasma to. Ayan, oh.
Sabi ko, bata ka pa, bata pa, nararamdaman niya na yan, mas malo pag matanda na.
Pasma ito. Nagganito ako dati. Naku, ang hirap.
Hmm. Oo, kahit ako yung pasmang ano, asos, halos pag gumagalaw ko, nahihilo.
Hirap yan. Hmm. Kasi pag kulam to, sigaw na kagad to. Pag ano pa lang ng posporo.
Oo, ah.
<laughs> Gagaya dahil kanina.
Hmm.
Hmm. Yan, sige daw. Eh, okay lang yan kahit nalangisan ng unti. Kaya hindi ko sa ka.
Anong magandang uh, ano niya, yung pangpaligo ganyan o
Mamaya, eh, ano mo, turo mo. Kasi kailangan suobin to para may sigaw dito.
so, paano yan? Di, saan mo doon sa bahay? Pupunta kailan, kailan ang time mo pwede siyang ano?
Sa ilalim yung lagnat mo.
Mabuti na nakakakain na, yun yung ano, pag kakain, isusuka niya, kakain. So, sabi ko, lamig yan anak ko. Sabi ko sa kanya.
Pag nasuoban to, tanggal to.
Ako, hindi naman, walang damdam din siguro pag bagyo dito sa inyo, no? Ta, ano na ito?
Ito.
Semento.
Wala naman. Nasa ilalim yung ano niya, lagnat.
Oo.
Nasa ilalim siya. Pasma.